Uh, warn you, hindi he cannot talk about operational details. Kaya pag bigla kaming sasabat at sasabihin namin wag siyang sasagot, that's because it's still ongoing. Oo. But uh, he can tell you what happened.
Ano po nangyari, sir?
Ah, good morning po. Ah,
Pakilala ka. Eh, um,
Kinakabahan si sir.
alam mo sa training sa, sa military at saka sa police, walang training para makakaharap sa press. Eh. Kaya humarap sa bala, kaya namin, pero humarap sa press. Eh.
so, ah, magandang umaga po sa ating lahat, kay ah, sa ating mahal na Pangulo, sir, ah, sa lahat mo narito. Ah, sa ngayon po, ah, hindi po, po hindi pa po kami makakapagbigay ng eksaktong detalye ng pangyayari kung paano namin nasabat itong ganitong kalaking halaga kasi umuusad pa rin po yung aming ah, investigasyon. Ano po, ayaw po namin makompromiso yung ah, mangyayaring kan- hanggat maisampa po namin yung kaso laban po dun sa tao. Yun lamang po at maraming salamat po.
And it's, sabihin mo lang na, na, ano, na, na-intercept ninyo sa roadblock. Tama.
So, uh, kon po, ah, meron po kaming um, regular na checkpoint na sinasagawa po dito sa bayan ng Alitagtag. So, ah, as part of ah, intensified ah, crime prevention. So, part of it, ah, pina-flag down po namin yung mga sasakyan ah, ah, kung mayroong suspicious po. So, yun po, ah, sinasubject po namin for ah, inspection po. So, yun po, gaya, gagaya po na nangyari kay dito po sa pangyayaring ito. Ah, yun po ang ah, naging ah, resulta. Ah, nasabat po namin yung ganitong kalaking ah, halaga po ng shabu po.
Thank you, Major. Ayos.
Thank you, sir.
Congratulations ulit.
<laughs>